Mensahe ng Panginoon Diyos sa bayan ng Israel mula sa aklat ni Ezekiel 7:2-3, 7:15-23, 7:25-26. At ikaw, anak ng tao, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos sa lupain ng Israel. May wakas, ang wakas ay dumating sa apat na sulok ng lupain. Ngayon ang wakas ay sumasaiyo at aking pararatingin ang aking galit sa iyo. Hahatulan ka ayon sa iyong mga lakad. Ipadadanas ko sa iyo ang lahat ng iyong kasuklam-suklam. Ang tabak ay nasa labas at ang salot at ang gutom ay nasa loob. Siyang nasa parang ay mamamatay sa tabak at siyang nasa bayan, kagutom at salot ay lalamon sa kanya. Ngunit sila ay nagsisitanan sa mga yaon ay tatanan at mga papasa, mga bundok na parang mga kalapati sa mga libis. Silang lahat ay magsisitangis, bawat isa ay dahil sa kanyang kasamaan. Lahat ng kamay ay manghihina at lahat ng tuhod ay manglalata na gaya ng tubig. Sila ay magbibigkis din naman na kayong magaspang at pangingilabot ay nasa kanila. At kahihiyan ay isa sa lahat ng mukha at pagkakalbo sa lahat ng nilang ulo. Kanilang ihahagis ang kanilang mga pilak sa mga lansangan at kanilang ginto ay magiging parang isang maruming bagay. Ang kanilang pilak at ang kanilang ginto ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng poot ng Panginoon. Hindi nila maaliw ang kanilang mga kaluluwa o mabubusog man ang kanilang mga tiyan, sapagkat nagiging katitisuran ng kanilang kasamaan. Tungkol sa ganda ng kanyang gayak, inilagay niya sa kamahalan. Ngunit kanilang ginagawang mga larawan ang kanilang mga kasuklam-suklam at karumal-dumal na mga bagay. Kaya't ginagawa ko sa kanila na parang maruming bagay. At aking ibibigay sa mga kamay ng mga taga-ibang lupa at pinakahuli, at sa mga masama na sa lupa na pinakamasamsam at kanilang lalapastanganin. Ang aking mukha ay aking itatalikod naman sa kanila, at kanilang lalapastanganin ang aking lihim na dako, at ang mga magnanakaw ay magsisipasok doon at lalapastangan. Gumawa ka ng tanikala sapagkat ang lupain ay puno ng mga sala sa pagbububo ng dugo At ang bayan ay puno ng pangdadahas. Kaya't aking dadalhin ang mga pinakamasama na mga bansa at hahariin nila ang kanilang mga bahay. Akin namang patitigilin ang kapalaluan ng malakas, at ang kanilang mga dakong banal ay lalapastanganin. Kagibaan ay dumarating, at sila'y magsisihanap ng kapayapaan at wala doon. Kapanglawan at kapanglawan ay darating, at balita at balita ay darating, at sila'y magsisihanap ng pangitain ng propeta, ngunit ang kautusay mawawala sa saserdote at ang payo'y mawawala sa mga matatanda.